Asahan daw na mag-o-overtime pa ang mga scammer ngayong magpapasko. May mga gumagamit pa nga ng larawan ng mga pulitiko para manloko kahit hindi talaga konektado, kabilang ang isang dating pangulo. Nakatutok si Salima Refran.
Mismong opisina na ni Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ang nagbabala sa publiko kaugnay ng paggamit sa larawan ng dating Pangulo sa isa umanong survey simulator at joint savings. False advertisement at misleading photos lang ito ayon sa opisina. Hindi raw konektado sa mga financial website at advertisements na ito ang dating Pangulo. Iniimbestigahan na rin niya ng PNP Anti-Cybercrime Group. Sabi naman ng Department of Justice, posibleng investment scam ang mga post na gumagamit ng larawan ni Arroyo.
Ginagamit nila yung mukha ng mga taga-gobyerno or mga endorsers para magmukhang nga talaga totoo. Naloloko pa rin ang mga Pinoy dahil yung mga nakita nating ad, mukha talaga siyang credible. Pero yung pag chinek mo, pag verify mo, wala palang ganong kumpanya or wala palang ganong produkto.
Malaki raw ang tinaas ng bilang ng na-monitor nilang cybercrimes ngayong taon.
Tumaas po ng 400% ang mga cybercrimes natin. Yung mga scammers po, naging creative din yan. Kinukuha talaga nila yung kiliti ng tao.
Pero asahang mag-oovertime pa ang scammers ngayong magpapasko.
Huwag kaagad tayo maniwala kasi mahirap na po, no, na mawalan pa ng pera ngayong Christmas season. Pag nakita natin hindi masyadong credible po yung website or yung article na nang-aalok ng pera or investment, huwag na natin patulan.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.